ito po, ginawa namin, bohe namin ng buong Pilipinas, 110 tribes. Bawat tribo, pinupuntahan namin at saka yung leaders nila, uh, nag -isa na nag-iisa sila nako ang kinuturo na baging king ng buong Pilipinas. Isang daan at sampung tribong pinag-isa sa ngayon, complete na yung 113 tribes king. Mayroon na tayong tinawag na additional king, yung auxiliary king, ang ng bawat area for implementation sa tribes on peace unity. Ang teritoryo ng King of the Philippine Islands sa Bukidnoane, ating pasyalan. Inovosib paring Ray Langit. Ang koronasyon ng labing-anim na karagdagang hari, ating saksihan. Ako naman ang inyong kasangga, J.R. Langit. sa Manolo Fortich Bukidon sa teritoryo ni King Kulubani, ating nasaksiyan ang coronation ng mga hari. Ang mga auxiliary kings, ang magsisibig leader ng mga tribo sa iba't ibang panig ng bansa, nakabilang sa 110 tribes ganyan talaga yung ginawa namin. Parang wala ng gulo ng bawat teritoryo kasi mayroon kaming leadership management, mayroon kaming protocols, mayroon kaming guidelines from the generation down to this day, uh, this day Pinapag-guide namin lahat ng buong tribo. So, kailangan uh, mayroon tayong batas na sundin. Pagkatapos, mayroon kaming guidance for support, peace, and order face and unity among all the Philippines and the one archipelago, the seven continents. Ito po ang yung binigay namin na guidelines or rules para ng tribo po si King Kuluban ang hari ng Philippine Territory. Makatutulong siya sa pakipaglaban sa kanilang mga karapatan at mga auxiliary kings. Bilang leader po ng 110 tribes, paano niyo po sinusolusyonan yung mga problema yung inyong kinakaharap? Sa amin ngayon, sir, ang mabigat na sinusubok namin itong paggawa ng peace and order. Kasi ngayon pa lang, nalaman natin nandyan pa tayo sa martial law. E, paano ang peace and order natin? Paano ang peace and unity? Hindi kami na uh, bigyan ng document of free and prior before implementation of Republic Act 2160 na nagawa sila ng martial law. Hindi nalaman ng tribo, wala silang kinusulta sa amin. Sa loob ng mahabang panahon, ipinaglaban ni King Kulubane ang pagpapatabad ng matagal ng batas at kumikilala sa mga karapatan at pag-aari ng mga katutubo sa bansa. Ang gusto namin po na mag tayo ng mga leaders, magawa tayo ng EPIC between President to President the IFIS and Republic 7160, the local implementation for local law. Tungkol yan sa local code. Kami po ay nandyan sa Republic Act 83 the self-governance and empowerment intended for the tribes only, from the generation down to the generations. <mood singing> <mood singing> mo sa mahabang panahon at paglilibot sa iba't ibang mga tribo sa Pilipinas, nakamit na rin ng 110 tribes ang inahangad na pagkilalaan. Mayroon na tayong recognitions o so, buong Pilipinas. Inigay na namin ang information, kayong mga dokument namin sa police at sa kayong AAP para malaman nila na-establish na itong batas natin na Republic Act -E it mayroon na tayong kingship management ng buong Pilipinas. So, ngayon, mataas na sir, hindi na yung nandyan sa baba kasi hindi na tayo kayo kay ngayon indigenous. Kailangan natin tumayo ng bilang rights ng buong Pilipinas kasi po mayroon ng mataas na leader na mag magawa ng paraan para yung mga indigenous natin papataas na ngayon kasi nandiyan na tayo magbigay ng impormasyon ng buong Pilipinas. Si Datuk Gusgang Manggal ang kinuronahang Auxiliary King para sa Lapu-Lapu City, Cebu. Isa niya ang kanilang pinagtutulungan sa 110 tribes na makabit tunay na kapayapaan at kayusan para umunlad naman ang mga katutubo. Ay kung nagpadayon ang implementation ng political dynasty, naghan sa itong mga batay, wala na ito yung pang puso, sinabasihan pa sa ilang kamatayon. Sana po kapupanin ang lahat para ang Pilipinas natin maging malinaw na wala ng gulo, mawala ma na yung mga away-away, mawala na yung mga gutom na nangyari na pumbaga crime din yung hungry, yung mga poverty. Dahil ilang tao lang talaga ang naka, ano, no, no, nagpahimulos. Mahirap, lalong nasa mahirap na talaga na dahil malayong malayo na, na marating nila yung buhay na medyo nasa middle class. Nang dahil sa corruption yara at saka yung drugs talaga ngayon na problema ng Pilipinas natin. Si Majestic Queen Angeles Paltero, isa sa mga asawa ni King Kuluban, ay nagiging emosyonal kapag nalala niya mga sakripisyo at hirap nila sa pagpaglaban sa kanilang karapatan bilang mga katutubo. Ano yung mensahe mo para kay King Kuluban? Sana magkaroon na ng katuparan ang lahat ng mga sakripisyo namin kasi matagal-tagal na rin panahon na nakipaglaban kami para sa mga tribo. So, naiiyak <laughs> <Yes>, siya <laughs> sorry, pasensya na kasi ano, may yung, yung hirap pa kasi na namin. Walang, walang makakapagsukat sa sakripisyo at sya, kung gano'ng kataas ang pinagdaanan namin, may sakatuparan lang ang batas na nakamission sa kanya. Kasi hindi po natural na tao ang nagbibigay sa kanya ng diktasyon kundi pumula sa itas. Kaya nga si King Kuluman kung naka-speech siya, hindi siya natatakot, nakalakas ang boses niya kasi nga uh, alam niya ang pinaglalaban niya. labing anim na dato mula sa iba't ibang tribo sa Philippine Islands ang kinuranahan bilang auxiliary kings ng 110 tribes. kabila ng makabago ng panahon, hindi nawala sa araw ng koronasyon ang mga ritual at kaugulian ng mga katutubo. Nagsimula ang koronasyon sa formation ng Royal Guard. Isang baka para sa kada hari ang kinatay upang gamitin ang dugo nito sa pagpirma ng kontrata at ang bawat hari ay kailangan magbigay ng dalawang daan at dalawang pung mamiso sa tribal king o babaylon na siyang nanguna sa ritual. Katulad ng mga sinaunang katutubo at royalties na panatili sa tribo ni King Kuluban ang pagkakaroon ng mga titulo. For dito kami lahat. May 10 majesty, may 7 ladies queen tapos may uh, 4 ladies queen. Baylang kasi kami tapos may flag bearer, administrative 7 yan sila lahat. 24 4 ladies. Mm -mm, at saka Ecclesiastes queen. Tapos sa mga majesties. Mga prinsipe at prinsesa naman ang mga anak ni King Kuluban na ngayon ay umaabot na sa isa. Bilang isang prinsesa, papaano mo natutulungan ng father mo na si King Kuluban? Siyempre po, sa, ano, yun sa una, masarap sa pakiramdam, mataas yung position mo, mataas yung level mo, hindi ka ng mga ordinaryong tao, pero yun nga, may mabigat na tungkulin naman sa likod, pero ayun, pinakaya naman, kaya ano, din ano, kasi ano, sa ama ko naman yan, para din sa Pilipinas, para sa ka para sa karamihan hindi naman yan para lang sa pamilya namin o ano, sa sarili ko lang. Ang daming man may respeto iyo. hinihirahin ka ng mga tao, hinihidulo ka nila. Sarap sa pakiramdam. <laughs> kabila ng kaulerane, napakagandang tignan na marami ring mga lumang kaugalian, lalo na sa mga katutubong nananatili rito. Isang magandang kaugalian rin na ikalat ang kapangyarihan upang mas lalo pang magabayan ang iba't ibang tribo na nasa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Dahil kapag pagyaman ng kultura at mayroong pagkakaisa, mas madaling abutin ang pagharap na Tuloy-tuloy na pagtulong ng Lingkod Lapid Kasanggani Langit Advocacy Mission. Walang tigil, walang pahinga, mula lunes hanggang biyernes, linggo-linggo. Katuwang -linggo. ang inyong lingkod, J.R. Langit at si Kasanggang Ray Langit, Narito ang limang kwento ng pasasalamat ng mga taong nanawagan ng tulong at nabigyan ng pag-asa dahil sa ating programa. Noong lunes, dumulog sa atin ay si Ligaya Cruz, 84 years old, mula Paranaque. Siya ay nananawagan ng tulong dahil sa kanyang mga karamdaman at pangangailangan para sa pambili ng kanyang maintenance na gamot. Pakinggan natin siya. Ningi po ako sa inyo ng tulong. Para po sa aking kalagayan, meron po ako mga maintenance na nahirapan na po ako kaya mingi po ako ng tulong sa inyo kay J.R. Langit at kay Sir Ray Langit at lalong-lalo na po kay uh, Sen. Lito Lapid. Uh, maraming maraming salamat po. Sinundan naman ni Joyce Nares noong Martes. Siya ay 43 years old, taga Quezon City. Isa siyang single parent at PWD na may epilepsy. Kaya't kailangan niya ng pambili ng maintenance na gamot upang makontrol ang kanyang karamdaman. Naririto ang kanyang mensahe. Sa po akong single parent at naging PWD o Persons with Disability sa halos dalawampung taong may get dahil sa aking karamdaman o sakit na generalized seizure disorder o epilepsy at kailangan ng maintenance na gamot at iba pang tulong medikal. Ako po ay nagpapasalamat kay Sir Ray Langit, Sir J.R. Langit at kay Senator Lito Lapid sa advokasya niyo pong lingkod Lapid, kasangga mo ang langit upang makabili po ako ng aking mga gamot at makatulong po sa aking medikal na pangangailangan. Nitong Miyerkules, iparinig naman namin sa inyo ang paghingi ng tulong ni Roque Butchal, 77 years old, ay may iniindang bukol sa batok at nangangailangan ng pambili ng gamot. Nagpapahayag siya ng pasasalamat sa ating programa sa tulong na may pagkakaloob. Naririto siya, pakinggan natin. Ako po Hina, ay may bukol ano, sa batok ako po ay humihingi ng kunting tulong sa inyo. Papasalamat ako sa lingkod lapid kasangga ni langit sa pangunguna ng Senador Lito Lapid at Neri Langit sa kanilang advokasya. Kahapon, Webes, iparinig naman namin sa inyo ang panawagan ni Miguel Bungag, 48 years old mula kainta Rizal, isang PWD at nagtatrabaho bilang massage therapist. Dahil mahina ang kanyang kita sa pagmamasahe, siya ay humingi ng tulong sa ating programa para magpa-check up ng kanyang mga karamdaman. Naririto ang kanyang mensahe. Isa po akong uh, PWD uh, meron pa akong high blood, mataas na kolesterol. Tapos lagi pong nasakit ang aking balakang. Kaya lumalapit po ako sa inyo ngayon kasi mahina po yung kita. Tapos wala pong sapat na pera para ako ay magpa-check up. Kaya po maraming maraming salamat po kay Lingkod Lapit, kasangga po ni Langit, Advocacy Mission, sa pangunguna po ni Senator lito lapit kasanggapon ni Ray Langit at kasanggapon ni JR Langit at ngayong araw na ito ng Bernes ay tinugunan din natin ang inilapit ni Rowie Amulong isang ina mula Tagaytay City siya ay lumalapit upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na may sakit kailangan ng anak niya ng X-ray at ng mga vitamins Naririto ang kanyang mensahe sa ating public service portion na Lingkod Lapid, kasangga ni Langit. Humihingi po ako ng tulong para po sa pang pagamok ng anak ko kasi po ah, pinacheck up po namin siya sa center. Kailangan daw po siyang ipa-x-ray kasi ang upo po niya ay hindi gumagaling halos may isang buwan na po Tapos pambili rin daw ng mga vitamins niya. Sana po matulungan niya po kami. Uh, maraming salamat po sa lingkod lapid, kasanggani langit at bukas mission. Sa pangunguna po ni Senator Lito Lapid, uh, kasanggang Ray Langit at JR Langit. Maraming salamat po. Maliit na halagaman ng atin na itulong sa kanila, ngunit nakapagbibigay kahit konting pag-asa. At makakaasa kayo na hindi lamang sila, kundi marami pang iba ang aabutin at didinggin ng lingkod lapit kasang ni Langit Advocacy Mission. Ito po si J.R. Langit. Sa anumang laban, kasangga mo ang Langit sa bawat pagsubok at hamon ng buhay. Sa oras ng karamdaman at panahon ng kahirap, meron na maglingkod at maging kasangga ng bawat Pilipino. Matapang at tapang isa sa pagbibigay pagkasabayan sa kapwa at kinabuka. Ang programa maghahatid ng tulong sa bawat Pilipino na nga lapid, kasangga nilangin. pag-ikot sa buong Pilipinas gamit ang bisikleta. Marami po sa nagsasabi na mahirap po daw. Sabi ko wala sa edad na. Pag may determinasyon po, magagawa Philippine Loop Finisher gamit ang bisikleta ating kilalanin. Ako naman ang inyong kasangga, J.R. Langit. Kaya naman nung mapagtapos niya ang kanyang mga anak, agad niyang inihanda ang kanyang bisikleta at ang kanyang sarili para lumahok sa Philippine Loop. Ganun po pala talaga no? kapag tumatanda, pwede niyo ibalik po yung dati niyo. Opo, kasi po. Kinahiligan. Opo, kasi po. Kailan ko gagawin to pag hindi na ako, pag hindi na ako makakatayo? Ito ang pinakamalaki niya sa loob ng anim na pitong araw, natapos si Noli ang Philippine Loop. May pagkakataon na kasama siya sa grupo, pero may mga pagkakataon rin na siya lang mag-isa. First time niyo po ito, no? First time, ha? 2023 po, nag-South ako. South Mindanao area, Visayas. Tapos pag uwi ko po dito, na mahinga po ako ng ilang ano, last February. Nagsimula no? huli kayo oh, na North February. naman. Nang ilang buwan po yon? Yes, two weeks na. Two weeks, three weeks. Ma, ma ano lang po kasi itong Luzon. Kumbaga, wala namang dagat, wala namang ano, ikot lang. Wala. Isa sa mahalagang dapat ihanda bago sumabak sa Philippine Loop, ang ihanda ang itinerary at ang katawan. Bago po ako mag-loop, uh, uh, ginawa ko po, uh, gumawa po muna akong itinerary. Kailangan ginito, ganung araw, makatapos. Tapos po, yung training po, ano po, pa-practice po ako uh, everyday. Yan two mga, pero matagal na po ano, Kumbaga para po pag ako sumabak na sa paglulo, medyo basic na Parang preparado na preparado po kayo, Hilig ni Noli ang mag-ikot gamit ang bisikleta. Pero dahil may responsibilidad bilang padre de pamilya, matagal niya itong isinantabi. Isa ang Philippine Loop Tour sa mga estrategiya sa turismo para maibida ang magagandang lugar sa bansa. Pero higit sa magagandang lugar na kanyang nararating, therapy ito para kay Noli, para sa kalusugan at marilax ang katawan. Kaya inainganyo ko nga po yung mga magbite. Kaya ang problema po sa iba, ang nagaano ng sakit. Ay, ay, hindi kayo nag-exercise, hindi kayo nagbibisikleta. Adapuan nga kayo ng sakit. Eh, hey, kung magbibisikleta kayo, ha? lalabas lahat sa iwas din sa bisyo siyempre. Ayon kay Noli, kung ganda ng lugar ang pag-uusapan, wala kang itatapon sa Pilipinas dahil lahat ng lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao ay may tatatangin ganda. Huwag na kayong magbisyo. Magbisikleta kayo, ganoon po ang gawin yung bisyo. Maiikot niyo ang Pilipinas, makikita niyo ang magagandang lugar sa Pilipinas. Dito lang po sa Pilipinas, marami ng magagandang lugar. Bakit pa tayo pupunta ng ibang bansa? Eh kung dito sa Pilipinas, nahan dito na. Dahil sa pag-iikot ko po, nakita ko talaga maganda. Na, nakaikot ka na sa Pilipinas, nag-enjoy ka na, at yung kalusugan mo, ay eh, napangalagaan pa. Isa sa mga hamon na kinakaharap ng katulad ni Noli sa kanyang pag-iikot, ang kakulangan ng budget. Kaya naman para ma-promote ang Pilipinas at magkaroon ng pondo para sa pag-iikot ay gumagawa sila ng t-shirts ng Philippine Loop. Ito pong t-shirt po ninyo kayo po ba yan? Opo, ako ah, po. Okay. Tapos nilagay niyo po ng logo ng yeah. Philippine Looper society. So, society. Ano po ano po sa Facebook page? Yung ano po. Yung group ano po ng mga Loopers. Okay. Tapos ito po yung ano ko, Knowledge Adventure. Nagpagawa ako, may nag-sponsor binenta ko para meron. <laughs> mm -hmm. Sa mga gusto pong kontakin kayo sa mga Love, pwedeng hanapin sa Facebook. Uh, ano lang po, uh, ano lang po, Manolito de la Paz lang po. Bukod sa mga gandang lugar na nakikita ni Noli sa kanyang pag ikot sa buong Pilipinas, dito rin niya naramdaman ang tunay na Pinoy hospitality. Mula sa mga ordinaryong mamamayan hanggang sa mga may posisyon rin sa pamahalaan. Lahat naman po memorable Pero pipili siguro ko, siguro isa na yung sa kagayan, sa Santa Ana Cagayan. Dahil yung napakainit ng pagtanggap niya sa, niya sa, akin yung tao. Nakita lang ako sa karsada, inimbait ako sa bahay nila, pinatulog ako sa loob ng bahay. Tapos iginala niya ako sa Santa Ana. Yung, yung, ang sarap na yun. Yung, yan. Yan, parang hindi ko siya makalimutan. Pero meron pa rin sa ibang lugar. Ganun din, sa Takurong, Malabang, Lanao. Okay naman sila lahat. Parang hospitality po. oh, pare-parehas halos. Pare-parehas, kaya wala pa. po. Tapos first time nilang po na meet yung tao. Opo. Kung pinatuloy nila Opo. kayo sa bahay Opo. nila. Ganon din po yun sa Takuro. Nakita lang po kami sa daan. Ganon din po sa Sambuang Sibugay, sa, sa Ipil. Pinatulog din po kami sa bahay. Libre niyo. yung pagkain. Tapos Libre po. Libre po. Tapos po, meron nga po, may Euro sa Tantangan, South Cotabato. Binigyan po kami ng pera. Kaway, kaway! Oo, oh, kaway, kaway! Pamilya Tumat! Para manatiling ligtas, kawai! sa araw lamang buong biyahe si Noli. Isa sa kanyang biyahe na hindi niya malilimutan ang zigzag paakyat ng Baguio City. 5am, alis ako. Makakarating po ako mga 5pm. Uh, may, may pagkakataon po sa Baguio. Nakarating po ako 7pm. Galing po? Pong... Galing po ako ng Bawal Laon. Okay. Umalis po kayo ng... Ano Umalis, umalis po ako po? doon ng mga 8. Zigzag po? Dumaan Zigzag po kayo po. sa... Sa ano Road? Hindi po nag po. Ah, nag-grill Ang challenges po nito, yung init po, no? Paano nyo po kinakaya yung init sa... Kapag naman po nagbabike at mainit, baliwala naman po eh. Importante po, pag nakaramdam ka na parang init na maramdaman mo na yung init, inom ka tubig. Huwag ah, okay. po magpapawala ng tubig. Hindi rin problema kay Nolly na hindi high-end ang gamit niyang bisikleta. Dahil siya mismo ang nag-a-assemble nito kayo na po yung namili, parang nag-assemble dito po. Ako na po. Kaya mura lang po 'yan, kahit mura ang bisikleta, pwede naman mag-ikot. Ano lang po 'yan. Last 12,000 lang. 12,000 lang. Comfortable na pagka. Opo, comfortable po Pwede ko bang subukan? Sige po, iingat okay. lang po at mabigatan. sa pamamagitan ng determinasyon at paniniwala sa sarili. Pwede rin tayong maging katulad ni Noli na hindi hadlang ang edad at estado sa buhay para maabot at maaccomplish ang gusto niyang gawin sa buhay. Sana po naibigin nyo is pang spesyal at pangkatanghal na kami yung palatuntunan. Eh. Nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay. Hanggang sa muli sa kalang panipod, Rachel Langit. Ito po si Paring Ray. At ako naman si J.R. Langit. Nangintandaan. Sana maglaban? Kasal Gamon Langit. langit.